Wala, may tao. Tago tayo. Aray ko. Ay, tiket lang yan yun.
Mangyan.
Kaklase mo man din yun. Ha?
Mangyan yun?
Yung babae. So, ayan. Nandito kami sa Tagaytay. Sa Little Tagaytay ng Manguyang. Ayan, oh, grabe ang lalim mo.
Tagaytay doon.
Ay, ano yan?
Anong puno eh?
Hindi ko lang alam. Para kaming nasa ano, sa Roxas. <laughs> Pero nandito lang kami sa Manguyang. <laughs> Kasalukuyang ginagawa pa yung kalsada dito. Ang layo na nang narating namin, yung motor namin nasa baba. Uy, mahulog ka dyan. Parang ang laki ng problema ng tao na yun, oh. <laughs> Tara na, at yung mukha ko'y namumula na. Sunog na ire. Mahuhulog baga dito, ano? Hindi kita.